Magandang hapon mga boss. Andito tayo sa Cebu City ngayon, dito sa Ayala Malls. Kagabi, pa, kagabi pang tumawag si Boss Ricky. Boss Ricky, shout out. At kami yung uh, napili mong uh, mag-rescue sa Avanza mo na hindi umandar. Pasensya na at ngayon lang namin pinuntahan, araw ng Sunday. Ang nangyari dito sa Avanza ni Boss Ricky ay pumarada lang to. Ngayon tumawag si Boss Ricky sa akin kagabi, mga bandang alas onse ata ng gabi, ay hindi na magtuloy ang andar, nag-aaridondo na lang siya. Kaya hindi na tayo paligoy-ligoy pa, ay umpisahan na natin kagad to. Boss Ricky, salamat at kami yung uh, tinawagan mo. So eto, nag-uumpisa na kami ng uh, Avanza mo. Tingnan natin kung kaya natin paandarin para makauwi na tong Avanza mo ngayong araw ng Sunday. Ayan, oh, sinusum ko nga si Guerrero. Ang daming uh, sakay, may mga impact rings, toolbox, at saka may dala pa kami sako. <laughs> Sako kasi. Ngayon, kahit na patagalin natin ang trabaho natin, ay ganun pa rin ang singil natin, malaki pa rin. Eh, shortcutin na natin. Kaya ang unang ginawa namin dito, chinek up namin yung battery kung okay yung karga, okay naman siya. Nagbukas kami ng fuse box dito sa harap. Siyempre, eh, yun ang talagang uh, number one na basic na gagawin natin. Tingnan natin yung mga relay, fuse, at kung may mga putol, ganun siyempre. So wala naman ang uh, putol dito sa harap o sunog na nangyari. Kaya lipat tayo dito, dito sa loob. Ito, itong relay na magkakatabi dito sa taas na kulay blue, itong uh, tinuturo ko, ay yan yung bakante, ay hinugot ko na yan. At limang piraso yan. Yung una ay sa blower yan, at pangalawa ay sa ano, sa fuel pump, kasi hindi tumutunog yung uh, fuel pump niya kapag ka in A C C ang susi. Kaya kahit anong sasakyan, kung halimbawa ay biglang hindi umandar ang inyong sasakyan, dito lang kayo mag-focus sa fuse, relay. Tulad nito, hindi na ako paligoy-ligoy pa dahil ganun din naman ang trabaho natin, mabilis man o matagal ay ganun pa rin ang singil natin. Kaya magpapas forward tayo ngayon. Itong hawak kong uh, relay ngayon na pinapakita ko ay ito yung pinagpalit ko dito sa fuel pump. Ayan, itong relay na to, yan yung hinugot ko, fuel pump yan. Ipinalit ko muna sa katabi niya dahil nga yan mismo yung Yung relay ng fuel pump at relay ng blower aircon. Pinagpalit ko muna kung talagang aandar yung fuel pump kasi hindi talaga tumutunog yung fuel pump pag ini-A C C, yung tunog niyang zzzz, gumaganon ba. Para hindi na haba ang video mga boss, no, ay fast forward tayo. Diyan lang ako nag-focus dyan sa may tabi ng manobela, yung mga fuse dyan. Pinagpalit ko lang yung uh, relay ng uh, fuel pump at saka blower aircon. At tingnan natin kung gumagana ang fuel pump. Diretso na natin paandarin.
Okay, start! Yun. Ito lang yung sira ng Avanza mga boss, no? Itong uh, relay lang dito sa ilalim. Ayan. Makikita nyo yung bungi ito. Ah, duduling yung camera. Ayan, yung bungi na yan. Ito yun, no? Ito. Dito sa pangalawa. Ayan. Bungi ito. Dito sa pangalawa, ito. Itong relay na to, galing dito. Ito yun, no? Papalitan na lang natin kasi araw ng Sunday ngayon. Half day lang yung auto supply. Yan lang ang naging issue nito kaya hindi umandar at dito na siya natulog kagabi. Kagabi bang may tawag sa amin to eh. Kaya ngayon lang natin pinuntahan. Okay na, andar na.
Iwan na natin si Avanza, andar na to. Bye-bye!